Pinaliwanag nga ng Jazz head coach mga idol ang kanyang naging desisyon na tumawag ng timeout sa possible game winner sana ni Collin Sexton. Well, sa mga hindi nakakaalam, sa laban nga netong Utah Jazz at ng Lakers ay meron niyang tsansa sana itong si Collin Sexton na ipanalo ang laban na down sila by one with just a couple of seconds left, kung saan sa pag-atake nga ni Collin Sexton ay naishoot niya nga ang bola. Kaso ang problema ay tumawag nga na muna ang Jazz head coach ng timeout, wiping away his game-winning shot. Walang naging paliwanag nga ni Coach Hardy sa kanyang desisyon na tumawag ng timeout sa possible game winner sana ni Collin Sexton ay talagang ile-let go niya naman daw sana. Hahayaan niya na lang si Collin Sexton na gumawa ng play with just a few seconds left in the fourth quarter to win the game. Pero simula nga daw nung nakita niya na mag-backpedal, kumbaga parang umatras itong si Collin Sexton sa kanyang pag-atake in the paint, ay ang kanyang instinct nga daw ay tumawag ng timeout. At sabi nga ni Coach Will Hardy na ito nga daw talaga kasi ang kanilang ine-ensayo sa practice. Yung mga ganitong klase daw ay pinapractice nila. And once nga daw na mag-backpedal or umatras ang isang player during this kind of play ay automatic daw natatawag talaga sila ng timeout. Kumbaga mga idol, sa madaling sabi ay ganun yung nasa playbook at ine-ensayo na itong team ng Utah Jazz. Pero sinabi rin naman ni Coach Will Hardy na mali yung kanyang naging desisyon at this point of time na talaga nga naman daw na ninakawan niya itong si Collin Sexton ng possible game-winning moment para nga sa kanyang team. Tinake away niya ang pagiging hero na sana neto ni Collin Sexton. Pero ang tanging hiling or wish nga daw ni Coach Will Hardy nung nasa timeout na siya ay medyo madami-dami pa ang segundo. Hindi lamang two seconds, kahit at least three seconds nga daw para nakapag-draw up siya ng maganda-gandang play. Pero yan nga daw mga idol ay isang learning moment para nga sa kanyang team, para nga sa kanyang mga batang player moving forward. At ngayon naman mga idol, itong si Anthony Davis ay actually may reaction nga rin dito nga sa play na ito. At sinabi niya nga mga idol na talagang tumigil nga daw siya sa paglalaro nung narinig niya na ang pito ng referee. At kung hindi nga daw nag-timeout itong team ng Utah Jazz and they just kept on playing, ay baka sinupalpal niya nga raw itong shot attempt at game-winning attempt ni Collin Sexton. And well, ito namang si Collin Sexton ay may reaction nga rin kung saan sinabi niya it could have went either way nga daw. At feeling nga daw ng kanyang coach na si Will Hardy ay stuck nga siya at hindi niya alam ang kanyang gagawin at the last seconds. And actually kung hindi nga daw tumawag lang timeout itong si Coach Will Hardy tapos namintis niya yung game-winning attempt niya ay baka nagsisi nga rin daw sila na hindi sila tumawag ng timeout. Pero ngayon daw ay nasa kabilang posisyon sila na nagsisisi sila na tumawag ng timeout. Kaya nga para nga kay Collin Sexton ay okay lang ito at hindi niya nga daw sinisisi ang kanyang coach sa kanyang desisyon na tumawag ng timeout. At yan nga mga idol ang mga naging reaksyon neto nga ni Coach Will Hardy na mismo, si Anthony Davis from the other team at si Collin Sexton mismo na may posibilidad na ipanalo ang laban. Pero big kudos dito nga kay Collin Sexton sa kanyang ang naging sagot at patuloy na pagbibigay respeto sa kanyang coach at sa kanyang desisyon. Anyways mga idol, kayo ba ano bang masasabi nyo dito sa naging ending ng laban ng Lakers at Jazz? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.